So, kuha na isda.
Ito na po yung huli namin.
Iihawin namin to.
Pasok mo dyan sa loob ay ang una mong makikita ay yung tubig na napakalinaw. Tapos ayun, yung mga bato-bato sa paligid at yung mga paniki na sobrang dami talaga. Hindi rin naman sila nang aano at wala ka ding maaamoy.
So, fast forward.
Forward ay nandito na kami sa dagat. Ang pinuntahan nga pala naming beach ay Lamurawan Beach Resort. So dito kami pumunta kasi yun, libre lang at walang bayad. Kaya nga lang ang beach na ito ay medyo natago po siya. Pero okay naman, maganda naman po siya.
Ayan yung tiyuhin ko, merong kuha na isda.
Ito na po yung huli namin.
Iihawin namin to.
So, ito na pala yung mga putahe na niluto ng tiyahin ko na pagsalusaluhan naming lahat. Adobong manok, tinulang manok, kanin, at saka buko na nilagyan ko ng ube.
Ito po yung birthday boy.
So, siya nga pala ang pamangkin ko na merong birthday, si Mark Victor Marshall. Shoutout nga pala sa iyo, iho, happy birthday and more birthdays to come. So, ayun, pagkadating namin doon ay kagad naman kaming kumain at pagkatapos ay magsiliguan na.
Smile.
So, ayan, dahil tapos na kami kumain, so, ayan, magbo-boating kami. Ayan, maglilibot kami sa mga pulo.
Ang sasakyan nga pala naming pump boat ay pump boat po iyon ng tiyuhin ko. Buti na lang at nandyan siya. Tapos ayun, nililibot niya kami doon sa mga isla-isla na yan. Naglilibot din naman kami dito, kaya lang paminsan-minsan. Ang mga isla na ito ay malapit lang naman po sa amin. So papasok nga pala kami sa cave or kuweba. So ayan, panoorin niyo po.
Hmm. Ayan. Medyo madilim. Pero kapag nasa loob ka na, maliwanag din naman. Ayan, tingnan nyo yung mga bato. Madilim na siya.
So ayun, pagkapasok mo dyan sa loob ay ang una mong makikita ay yung tubig na napakalinaw. Tapos ayun, yung mga bato-bato sa paligid at yung mga paniki na sobrang dami talaga. Hindi rin naman sila nang aano at wala ka ding maaamoy yan.
Napakadami nito sa loob. Kapag dito ka sa loob, parang ano guys, parang umuulan kasi tumutulo yung mga bato na nasa taas. So, ayan yung itsura niya kapag papunta na palabas. Ayan, bababa muna kami and yun, picture-picture muna.
At kapag nandito ka sa loob, ang solong nagbibigay sa'yo ng liwanag ay yung parang entrance at exit na butas.
May butas dyan and then dito may butas din. So parang entrance siya, tapos doon ang exit. Kaya nga lang maliit yung butas dito banda. Tapos dito ay malaki. So ayan sila.
So, gaya ng sinabi ko kanina, sobrang linaw talaga ng tubig dito sa loob. So nga lang, naka-Android tayo, kaya ayun, hindi clear yung pagkakuha ko ng video.
So ayun, naligo na rin yung Miss Gretchen nyo dyan. Hindi pwedeng hindi. Sa totoo lang, hindi naman talaga ako mahilig maligo ng dagat, pero dito lang ako nagwagi. Sino ba naman ang hindi gugustuhin maligo dito na bukod sa wala ng init, malamig pa yung tubig at saka malinaw pa. So ayun, hindi na rin kami masyado nagtagal at bumalik na rin kami dyan.
Chill. Ayan. Parang ahas yung mukha niya. So, hello! Hi!
So, ito yung isang view ng Lamurawan Beach Resort. So, ayan, napakaganda talaga ng view dito. Mga katabi niya nga palang beach dito ay yung Baras Beach Resort, Natago Beach Resort, at makikita mo dito yung Alubihod Beach Resort. Nagpicture-picture lang kami dyan saglit, tapos bumalik na rin kami sa aming pwesto. Dito nga pala kami pumunta sa beach na to kasi ayun, kilala namin yung nagbabantay, tapos ayun, nakalibre. Hanggang alas otso nga pala kami dyan ng gabi at yung iba dito lang natutulog at kami naman ay umuwi ng bahay.
So, ayan si Mama. Nag-overnight kami dito sa dagat. Dito kami ngayon sa bye-bye. Hindi pa kami nakauwi ng bahay. Ito yung mga kuha niya. Sino nakakilala sa inyo nito? Talikugan po yan kung tawagin sa amin. Yan, kaninang umaga pa yan. Yun yung kuha naming dalawa. Tapos ito ngayong gabi. Ayan na naman.
Yan ko.
Hala. Hala. So, ayan yung kuha ni Mama. Oh. Talikugan po to kung tawagin sa amin. Madami po siyang tinik, pero wag mo lang hawakan ng mahigpit para hindi ka matinik.
So hanggang dito lang. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po.